Ano ang turon mo?
10 lang po yan.
Ba't parang mahal? Papakyawin na natin. Kuya, ilan yan?
2, 10.
10.
Sampo.
Magkano yan?
90 na lang po. 90.
90. O, gawin na natin 100 yan.
Minus 10.
Hindi, dito nga yun.
So yan, pupunta kami sa basketball court. Dadayo kami 3 on 3 basketball. So ito, dadayo kami guys sa basketball. So ilan tayo? 1, 2, 3, 4. Apat lang tayo. Ikaw lang tayo isa.
Turon, boss.
Turon. Ay, may ano kami dyan eh.
Ay, turon, turon, turon.
May trauma kami sa turon eh.
Koron yun, bot.
Ah, koron ba yun?
Koron yun, koron.
Turon pala yun. Turon pala yun.
Ito, boss, oh, masarap to. May langka.
Ano, gusto niyo turon?
Never again.
Kakaunti na, oh.
Never again, turon.
Never again turon eh.
Gago! Style lumpia po.
Shanghai.
Wala po.
Ito tayo ngayon sa Laguna at meron dito mga player na malalakas talaga.
Ang sakit ng mga Pinoy nagdadayaan sa score. Naririnig ko eh, nagdadayaan sila.
Nadaya. Pangit yung ganun.
Ah, kaya pala.
Kung ako pag nagbabasketball ako, hindi ako nandadaya eh.
Eh, nandadaya sila eh. Naririnig.
Pangit yun. Mali yun. Teacher. Oh.
1, 2, 3. Diba? Haring Bangus!
Yun, may libre tayong turon.
Hey!
Libre talaga oh.
Never again, turon.
Turon.
Turon. Anong?
Ah, ang turon mo kuya, magkano ang turon mo?
10 lang po yan.
Ba't parang mahal?
Pag ano po, pag lima, may libreng isa.
Tanungin mo muna ako ng pangalan niya.
Ah, sige, anong pangalan mo kuya?
Bong po, bong.
Bong Turon.
Presidente ng Purok 7 Full Agent.
Bong Turon. Wow!
Oh.
Ha?
Gcash, wala.
Meron po.
Papakyawin na natin. Kuya, ilan yan?
2, 10.
10.
Sampo.
Magkano yan?
90 na lang po.
90. O, gawin na natin 100 yan.
Minus 10.
Gcash na yan. O, Gcash na natin yan.
Balot na yan, oh, kain.
Babalot yan.
So yan, Gcash natin yung 100 pesos kay kuya.
Nakakalungkot, nakakalungkot. Nakakalungkot yung turon na yun.
Gcash.
Grabe, binamano sa Gcash boys. Kasi ano.
Buena mano yan, syempre. Oo.
Laguna, Calamba. Calamba.
Wala ang Balaguna.
So ayan, Gcash natin 100 pesos guys. Sobrang ano natin, no? Ang bait natin, no?
Sobrang, sobrang laki.
Biro mo, tumutulong tayo sa kapwa natin ng walang video.
Oo.
Mismo.
Mas masarap tumulong pag
Hindi tayo naka-video ngayon.
Hindi tayo naka-video.
may...
Hindi tayo naka-video ngayon.
Wala, walang video.
Ay, hindi tayo naka-video.
Hindi, hindi tayo.
Hindi, wala yan.
Wala yan.
Deeper yan.
Mas masarap tumulong pag mayroong...
Camera.
Camera. So, ayan.
Yan!
Kuya, number
0961.
Ayan na, sinabi na.
0961. Malay mo, may magbigay pa sa kanya.
Ayan na.
Tumulong, di ba?
Ay, oo, oo, tama.
Oh, ayan, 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 ayan.
421 68.
68 45.
Kasi makikita.
Crispy po.
Ayan.
So, bibigyan natin, babayaran natin si Kuya. Dadagdagan natin yan ng 20 pesos.
Ay, grabe!
Ayan, 120.
Hey, big time tayo eh.
Grabe!
120. Dati, tangina.
120, wow. Yung bill 90 lang, gagawin kong 120.
Tanggal napakalaki.
Grabe.
Ano?
Grabe, pwede na. Ang laki nun, ha.
Hindi, syempre, ang team malakas talaga, big time talaga yan. So, dadagdagan natin 30 pesos.
Mismo.
Meron akong 20 pesos.
Tama ka pa.
Dagdag ko na to.
Oh!
Ay,
Okay, dagdag mo na.
Pucha,
140!
20 pesos, kuya.
pucha, 1 po, pucha.
Sa'yo na yan.
O, Jay, pakita mo ba? Sabi nila, dito tong 120 bibigay natin eh. 120 pesos. Pucha, laki niya na.
Grabe.
Submit. Oh, kuya, na-receive mo.
Thank you po.
120
Send na.
Thank you po.
yan, kuya.
Thank you.
Oh.
120 tiyaw.
Oh, 120 kiyaw.
Grabe, grabe.
Salamat po.
So, ayan, support natin yung mga ganito, ah.
Maraming salamat po.
Makikita niyo sila sa tabi niya, no? Pakita mo yung ano.
Ah. Hindi, sa ano, R Valley Resort.
Resort.
So, nandito lang lagi si kuya.
Ayan.